Nasamsam ang mahigit six hundred eighty thousand pesos halaga ng iligal na droga sa dalawang drug suspect sa ikinasang joint buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Kinilala ang dalawang drug suspect na si alias Lan, trenta'y otso anyos, at si alias Gina, trenta'y dos anyos, na pawang residente ng nasabing lungsod. Nadakip ang dalawang drug suspect bandang alas onse ng gabi sa ikinasang joint buy-bust operation ng mga operatiba ng Regional Police Drug Enforcement Unit ten kasama ang Cagayan de Oro P N P at P N P D A G S O U ten.
Ah, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station. Makamit na po natin yung uh, drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, uh, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal uh, drugs dito sa Northern Mindanao.
Sa operasyon ay nasamsam ang sampung pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na nasa one hundred na gramo na may standard drug price na six hundred eighty thousand pesos, isang sling bag, isang brown belt bag at one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.